Good day mga kaistorya! Andito tayo ngayon sa Angeles City, Pampanga! And for today's video, gagalugurin natin ang ilang sulok ng Angeles City para tikman ang ilang mga pagkain Kapampangan. Manyaman, di ba? Sabi nga sa isang documentary na napanood ko, ito ay isa sa mga isla ng kulinarya. Dito natin mapapatunayan na di porket masarap, kailangang mahal. No, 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 no! Ngayon, hahanapin natin ang mga pagkain pangmasa para ma-share naman natin sa mga may masiselang panlasa. At sigurado ako marami yan dito sa Angeles City, Pampanga. Sa bawat sulok ng Pilipinas, alam naman nating lahat ay may kanya-kanyang specialty, ika nga. Kaya tara, tikiman na! At bago tayo magpatuloy, please subscribe to my channel. Pakiclick lang po ang subscribe button. Salamat po. Pasensya na. <laughs> May babalikan pala muna ako. <laughs> Mga kaistorya, nakikita nyo sa ating dinadaanan ang Celis Carinderia. On my right, oh, ito. Dito lang po yan sa may Lazatin Boulevard Extension, San Fernando, Pampanga Road. Malapit sa flyover na diretsong Friendship Road, then Korean Town. Pag lumiko ka naman sa kanan is Angeles City. Natin, time check tayo is two thirty p m So medyo late na for lunch. And it's merienda time. Kaya for now, ituturo ko na lang muna sa inyo and it's highly recommended. Masarap dyan. Next stop. Pag sosyal ka pero praktikal, ito ay tinatawag na comfort foods.
Wow.
Kung jologs ka naman, ito ang kilalang street foods. Dalawin natin ang gilid ng New Point, Angeles City, Pampanga. Sa lahat ng dumadaan dito, mapa-estudyante or nagtatrabaho, kahit sino, uhaw na uhaw at medyo kailangan ng pamatid gutom, siguradong papasok sa nagugutom mong imahinasyon ang pambansang all-time favorite merienda ng bayan, Banana Cue at Buko Juice. Ewan ko ba, siguradong dadalhin ka ng mga paa mo sa Alice Banana Cue. Yes mga kaistorya, sinong taga-Angeles ang di nakakaalam? Umusad naman tayo ng konti. Siyempre gutom ka pa rin. Pero tight ang budget. Street foods pa rin ang sagot diyan.
<laughs> Saan pa? Kundi sa Toto Beats! Mga kaistorya, baka magtaka kayo kung anong Toto Beats. Toto Beats kasi ang tawag nila dito lugar na to. Ito, bukas araw-araw at ang peak hours ay mula two P M hanggang eight P M or nine P M hanggang ten, bukas pa sila. So, tikman natin! Pansinin nyo guys, ang linis at ang organized nila. Pag bumili ka, nilalagay agad sa cups. Then, sasalinan mo ng sarili mong sauce. So, walang repeat sausaw. I mean, yung common sausawan na lahat nakikisawsaw. <laughs> Yung bagang isusubo mo, tapos sasawsaw mo na naman, susubo mo na naman, tapos iba makikisawsaw na naman. Di ba? Hmm, pwede, pwede. <laughs> So, hanap naman tayo ng mabigat na merienda. Dito pa din sa Angeles City, Pampanga. Siyempre, pababayaan mo bang hindi matikman ang napakasarap na palabok, kakanin, at pampasalubong? Siyempre, Susie's Cuisine ang sagot dyan, na kung saan ang kanilang main branch ay andito lang din sa paligid ng ating kinaroroonan. Okoy, empanada, ube and biko, at marami pang iba.
At kung halo-halo naman ang hahanapin nyo, my tongue would recommend Kabigting's Halo-Halo. Siyempre, meron din naman silang ibang menu like tokwat baboy, fresh lumpia, palabok, pansit, lomi, at marami pang iba. Pero, halo-halo here is one of the best. Kung tinapay naman ang hanap ninyo, matatagpuan ang Cuevas Bread. Pinakamalapit sa na kanilang branch ay nasa Miranda, Asuncion Street sa harap mismo ng New Star Shopping Mall. Hmm, and the best Monay in town naman ang nasa N L Bake Shop na makikita sa Francisco Street, harapan mismo ng Toto Beats. Siyempre, hindi mawawala sa listahan ang L A Bake Shop para sa kanilang napakasarap na Spanish and cheese bread. So, andito naman tayo ngayon sa may Hensonville in Malabanias, Angeles City. Madami ding mga restaurants na makikita dito like Ikabod, serving Pinoy dishes, mga only Korean dishes to name a few. On ten minutes drive from dito nga sa Hensonville is ang Barangay Ninoy Aquino, Marisol naman, kung saan meron naman tayong mga makikitang mga grill and steak houses. So tara, let's see!
Kung gusto nyo naman ng the best goto in town, na makikita naman yan dito sa Barangay Santa Teresita. Well, Marcelo is the place to be. At sa pagtawid ng Barangay Teresita, literal, crossing, part ng Angeles City, Pampanga, kung saan makikita naman natin ang Pampanga's well-known Aling Lusing Sisig. <laughs> So that's all for this video, guys. Thanks for watching. Ito po si Kaloy at ito ang Kaloy's Istorya.